Ay, look guys, oh, sayang. Natumba lahat yung tanim ni Tito Wency na saba. Buti na lang yung isa doon, nakatayo pa siya, yung may bunga. Ayun, no. Ayan. Ayan guys, oh. Mahal-mahal pa naman dito ng saba na yun dito sa Hong Kong. Ano, tatlong piraso, 20 dolyares. Ayan, oh. Ubos. Ubos talaga, oh. Yan. Yan, yun na lang natira. Yung ito, ubos talaga, oh. Hindi ko alam yung iba dyan, mayroon pang bunga. Mamaya pa yan puputulin ni Tito Wency. Ayan. Signal number 8 pa rin kami dito kasi guys. Ayan. Kagabi, signal number 10. Ayan, oh. So, yan ang nangyari ngayon. Mahangin pa siya, oh. Paputol ko to kay Tito Wency. Ang dami, oh. Napakalakas kasi kagabi guys yung hangin at saka yung ulan. Kaya ayan, no, nagsitumbahan sila. Buti na lang itong malaking puno, hindi nabagsak sa ano namin, oh, sa bubong namin. Hindi siya naputol. Ayan. Siya guys, oh. Ito ngayon ang sitwasyon dito sa labas, oh. Pati yan yung puno na yan, natumba din. Ayan. Buti yung papaya ko, hindi siya natumba. Ang dami pa namang bunga, oh. Daming bunga yan yung papaya, guys, oh. Ayan, oh. Ayan, malakas pa rin yung hangin, oh. Yan. Ayun. Ang daming kalat, guys, oh. Dahil sa malakas na hangin kagabi at saka yung ulan. Ngayon, signal number 8 pa rin. Standby signal number 8 pa rin kami dito. Ayan, oh. Okay, thanks for watching guys. Yan muna ang update ko.